Yan.
Ay, ang ganda naman ni Miss Jo. Ay, nakasalamin ah.
Sa mahiwagang
Oh, Joe, bakit ka umakyat sa live namin?
Grabe.
Diretsuhan. Oh. Oh, oh.
Hindi, hayaan mo na, hayaan mo, makakaporma eh.
Okay. No, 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 no. No, kasi nagpapakyat to ng guest.
Hindi, joke lang, wala yan.
Ano kasi ba?
Ay, Jo, may tanong ako. May tanong naman ako sa'yo. Wait lang. Ah, uh, lang naman to, ah, for entertainment just, ah, purpose only. Ah, si- baba ka na ba? Mamaya, may sasabihin pa ako sa'yo. Sagutin mo muna.
Ano?
Wala naman to eh.
Grabe.
If ever na kung ano mo gusto ka sa amin dalawa, sino pipiliin mo?
Ha? Sarili ko. <laughs>
Grabe naman tanong yan. Dalawa lang kami dito ba?
Hindi, ay, ayaw niya kasi ayaw niya talaga mapiga dito eh.
Ah, ah, ang
Ha?
Ayaw niya mapiga.
tanong, may mapiga pa ba?
Ano, ano raw?
Joe, wag ka mag... Ayaw niya mapiga. Sabi mo, sabi, sabi niya, ang tanong daw may mapiga pa ba? I-chat na lang. Sabi mo, off, pwede ba P S G two point zero off cam na lang?
Dili. Hindi, hindi, hindi ako makasabay sa joke niyo. Hindi ako makasabay sa joke niyo.
Hindi joke, hindi joke yun. Ah, hindi naman joke yun.
Eh, dito to kanin.
Anong ibig sabihin ba ng piga? Like, what do you exactly mean by that?
Kung nag-English po, king bahala na to, bahala ka dyan, tol.
Hindi, ah, I mean, ah,
You mean, ah, what?
hindi kami pipiliin ka sa amin dalawa kako. Sinong mas bet mo? Sinong mas malakas ang appeal?
Yung walang mata, ganun.
Yung totoo?
Mm. Hindi, yung joke lang.
Grabe naman yun.
Yung malakas ang dating para sa'yo lang. Uy, sa'yo, okay to, ah, mas nice to, ganito. Mga ganun tirada lang ba?
Ano?
Papaya tayo dito.
Yung totoo talaga, ah, ex- papunta na tayo sa exciting part. Paano, okay ba kung sasabihin kong wala? <laughs> Ay, patay.
Eh, wala namang problema kung wala.
Baka ibababa ko sa
Hindi naman, okay lang yun.
Hindi, okay lang yun.
Kasi wala tayong magagawa, buhay mo yan eh.
Okay lang.
Ikaw yan eh.
Ay.
Ma- kung decision mo naman sa tingin mo, kung tama decision mo para sa sarili mo, eh, di okay.
Konsensya mo na yon.
Di ba? Oo. Hindi, kung lang trip lang ba, malay mo nga naman. Pero sa tingin ko to, kung paramihan kami ng ganitong interview, si host talaga mananalo ba?
Ay, hindi, hindi.
Sino ba naman ako?
Eh, bahala ka dyan.
<laughs> Gwapo
Uy,
<laughs>
eh.
gabi.
Yung mga tanong mo, hindi.
Uy, hindi yan sa, hindi yan sa ano, it's about kanang kung humor ni mo ba, kung ano.
<laughs>
Tagalog ba kayo lahat dito?
Oo, oh, hindi, nakakaintindi rin kami ng Bisaya.
Hindi, hindi. Kasi tinatanong mo ako sa live ng host.
<laughs>
Siyempre, yung host yung pipiliin ko. Pero kung sa live mo, ikaw, yun ba?
Ah, para hindi ka ba?
Di ba?
Ay, grabe naman kayo ba?
Marunong tayo makiramdam ba?
Yan ang, ah, P S G, yan ang tinatawag na maganda pero maganda lang pero balimbing.
Hindi, mag ibig sabihin, oo, balimbing ka. Ganun yun, hindi ka totoo sa sarili mo. Kaya if ever na magka-love life ka, Di ba?
<laughs>
Hindi, joke lang. <laughs> Judgmental kayo.
Bakit parang naging personalan to dito?
Hindi, trip, trip lang.
<laughs> Akala ko.
Hindi. Hindi, pinapaliwanag lang. Kasi, di ba guys? Hindi, kanya-kanyari lang.
Bakit? Bakit?
Pag-uusapan lang naman.
Ay po.
Ilan taon ka na ba, idol?
Sabi.
Si host.
thirty-one. thirty-one.
Ah, mas matanda ka lang sa akin ng isang taon. I'm thirty years old.
Oh, pero mas marami kang experience.
Wala akong experience.
Gusto ko sanang sumagot pero, pero host pala yung tinanong.
Hindi, ikaw, Joe, ilang taon ka na?
Ano, twenty-six.
Dapat kasi P S G, pag titira mo ko, dapat mas tirahin mo siya.
Oh, bata pa si Joe. Hindi kasi ako tumatalo ng mga, kan eh, wala pa kasi akong napupusuan sa babae.
Kapag live, oo.
Hindi ko rin alam kung anong kwan, pakiramdam ng may jowa, guys ba.
Paniwala ko sa'yo.
Virgin na virgin pa ako sa mga ganyang bagay.
Oo, sige.
Alam mo ba, P S G, sa lahat ng sinasabi mo, dyan ako mas naniniwala.
Bakit naman?
Ayos ka tol ah.
Hmm?
At sa mukha mo, parang ano ka eh, inosente ka eh. Yung wala ka talagang jowa. <laughs> Di ba?
Wala naman talagang yung jowa ba ako?
<laughs> two point zero.
Oo, wala akong sinabi dito.
Ano kaya nga?
<laughs>
Mag-usap yung dalawa. Sige, ano to, bookingan serye. Oh.
Ba't ang daming ng marites dito, guys? Kaya na, ay- ayoko na ganito ba? Yung maraming marites ba? Yung ang daming nasa taas ay nahihiya ako.
Kaya nga, kaya, kaya nga tumakas si Chang eh.
Huwag kang mahiya.
<laughs> Natatakot ako sa mga ganitong tiradahan eh.
Sino ba, sino ba naman kami dito?
Ba't baka madaan sa live ko itong mga to eh. Sabagay, okay lang.
Uy, wag mo tong i-content sa TikTok mo ah.
Jo. Ay, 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 live ko to, live ko to, live ko to. Oh.
Live niya yan, okay lang yan. Content ba?
<laughs> Jo. Okay ka lang, Jo.
Grabe.
Oh. Di ba gusto mo, di ba gusto mo talaga umakyat sa live ko?
Ha?
Napadaan ako sa live ko.
Oo.
Hmm.
Oh.
Hindi mo ako pinapaakyat sa live ko ah.
Why tingin mo dito, nasa baba ka, ganun.
One, Ilocano ako. Mama mo, Ilocano, guys.
Oh, ano?
Ano, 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 P S G?
Ah, wala. Yung mga ko dyan, yung mga Ilocano dyan. Shoutout kanya ta Ilocano. Good evening. Ah, naimbag nga rabi kanya amin dita.
two point zero, parang, parang takot to ah. <laughs> Parang may iniiwasan. <laughs>
Wala, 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 wala.
Sino yung takot?
Ah, joke lang, joke lang.
Sinusubukan ka, oh.
Wala, joke lang.
Sino may iniwasan? Ito si, ay, si, Kwan, si host.
Si host.
Ikaw daw. Ako may iniwasan?
Ah, ako wala akong iniiwasan. Lahat yan, hindi ko tatanggihan ba? Pag lang, kwan, ana-ana.
Baho. Wag lang.
Kasi takot ako dyan ba?
Wag lang baho.
<laughs>
Ano daw?
Hindi ko alam din kay, kay Jose.
Hindi, Jo, Jo.
<laughs>
Bak, ah.
Sabi niya kasi, sabi niya kasi, lahat daw hindi niya tatanggihan.
Ayun.
Sabi ko, basta wag lang mabaho.
Bakit naman sino?
<laughs> Ay, lang.
Duh.
Ay guys, si Paludak kanya, uh, dagita kay Lokonan dita amin. Amokmat nga naimas tayo nga madi tayo basta-basta niya kayo matan. Uh, amo nyo dagidayon.
Naintindihan mo, Jo? Masarap daw siya, Jo, sabi niya.
Madi tayo agpabak kini host. <laughs> Ay.
Ah, Jo, single ka ba ngayon, Jo?
Eh, sige na. Yun.
Ah, ah. Si Chan, single din. Single.
Sige na, pwede ka nang bumaba, P S G.
Ulo, ulo, ulo.
Hmm.
P S G, oh, kinakana ka, oh.
<laughs> Joke lang, joke lang.
Oh, wala namang problema para masolo mo si host eh.
Siya yung magdi-decide, siya yung nauna eh.
Okay lang sa akin.
Eh, hindi, ganito.
Oh, so, ay, sorry, sorry.
Jo, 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 Jo.
Hi, Zet. Oo.
Kung halimbawa, halimbawa sa itsura ni uh, P S G, halimbawa kung liligawan ka niya, okay lang ba sa'yo?
Ano?
Ito mo maganda pero bingi ba? Hirap pag ganyan. Mahirap.
Narinig mo ba? Niregla ka kasi ngayong araw na to ba? Yung signal mo may regla. Narinig mo ba si host? Ako na magsasalita.
Mo, ano, ano sabi mo? Hi, Zet.
Sabi ko, halimbawa,
Kung,
Sabi daw,
halimbawa kung ah, liligawan ka ni P S G, i-entertain mo ba siya?
kung liligawan, kung liligawan niya ako, tas babasihan ko yung mukha. Sa totoo lang, ha? Ay!
Sagit lang, sagit lang, sagit lang. Parang masakit yung sasabihin mo.
<laughs> Patay! Joke lang, joke lang.
Grabe naman.
guys, wala naman akong alam dyan eh kung gugustuhin tayo hindi.
Kung basihan, no, masyadong mas gwapo, mas gwapo, ayoko ng ano, hassle sa life.
Babe lang tayo ba? Eh, buti na lang, buti na lang talaga pangit ako.
Ano na?
Ay, sa wakas, ligtas tayo.
Ano sabi mo, Jo?
Ay, sa wakas, hindi kasi ako gwapo.
Hindi kasi masyadong gwapo kasi si Sir eh. Masyadong gwapo siya, di, di tayo pasado dyan.
<laughs> Sir, sino masya? Ay, si host talaga masyadong gwapo. Nakaka... Diyan ako talaga believe.
Nilala, nililihis mo yung usapan.
Eh, ako pangit lang talaga ako.
Nililihis mo ang usapan, P S G. Eh, dalawa kayo dapat ang mag-usap dyan.
<laughs> Ay, ako hindi naman ako gwapo. Sino ba naman ako sa personal?
Ang usapan namin, ang, ang usapan namin dito, Jo, halimbawa, kung ang babae may umakyat dito tapos gugustuhin siya, ang usapan namin, panindigan niya.
Kasi, ayan. <laughs> Sira, mga gusto mo ba
Gugustuhin.
Paibigin niya yung babae?
bumaba na lang <laughs> dito? Ako hiyang-hiya dito ba? Hindi pwede kasi alam mo naman, meron tayong mga kanyan.
<laughs> Guys,
<laughs>
Ano-ano sabi niya?
kahit ako naman host, ang masasabi...
Paibigin daw niya yung babae?
Hindi, ako, ako masasabi ko dito. Kaya alam nyo guys, ako ah, idol. Ah, kaya naman wala akong ginugustong babae dito. Ah, pinapangalagaan ko rin kasi yung career natin dito sa TikTok. Kasi once naman na may ginusto tayo dito, marami magseselos eh. Maganda ng single ka na lang. Yan. Pero kung may magkagusto sa akin, eh, di thank you.
So, asan, asan dun yung career mo? Like,
Wala kasi, pag wala kasi akong single, wala, ay, pag wala kasi akong jowa, wala akong natatapakan eh. Kahit na, di ba, makipag, kuno ako sa inyo or what, makipaglandian ako dito.
kahit anong content na gagawin.
Walang magsiselos.
Ah, yung Mm.
Oo. Oh. <laughs> Di ba guys, yung mga nandiyan sa baba, behave lang. Pero kung entertainment just only, di okay, sakayan kita. Pero sa in real life,
Eh, yan pala yung goal mo sa buhay. Di bumaba ka na. <laughs> Patay.
Lolo la P S G, oh.
Joke.
ah, ibig sabihin gusto mo pala totohanan. If ever gusto mo totohanan.
Hindi, joke.
Kasi wala namang problema eh kung ikaw, bakit naman hindi kita tatanggihan, eh maganda ka naman.
Eh, yung tanong
Lolo la.
Di ba?
problema kasi pag, yung, yung, yung tanong problema kasi pag ikaw, patay.
Eh, bakit ako?
<laughs>
Bakit naman ako may magkakagusto ba sa pagmumukhang to? Eh, hindi naman pansinin yung mga ganitong itsura.
Sa bagay, tama ka nga.
Di ba? Hindi lang sabi ko sa'yo. Kung ako lang, kung single naman ako, available ka, bakit hindi? Papahirapan pa ba ako? Tayo na agad, P P M na kita. Kinabukasan na, magkikita na tayo. Ganun ako kabilis kung, di ba? Kaso wala eh. Matinik yan <laughs> sa personal, tumitira, nakatali si Raulo. <laughs> Tol, to, utol ko talaga dati, pinapaket mo ba?
Oo.
Mas malakas sa akin to eh.
Wala, tumakas eh.
Ikaw ba'y dalaga, dalaga, dalaga tas, Miss Jo?
Dalaga.
<laughs> Dalaga.
Bakit parang nabulol ka?
Ah, tinatanong ko lang.
Ako lang to. Kalma ka lang, bre.
Lolo la.
Mm, Miss Jo, ah, kailan ka ba huling nadiligan?
Siya.
Matanong lang. Kasi I think hindi ka naman na single before.
Pwede namang tanungin kung kailan yung last relationship ko. Bakit yan yung term ang gagamitin natin?
Hindi, kasi hindi, parang wala naman yun. Yun lang eh, parang entertainment just only. Eh, di kailan ba yung <laughs> last relationship mo?
Hindi ah, hindi ako nagpakaano dito ah.
O sige.
Hindi. Oy, tawang-tawa ka dyan ah. Ano ah, anyway, hindi naman ako nagpaka-inosente dito.
<laughs> Hindi ko lang naman to eh. Di ba guys?
Hindi ako nagpaka-inosente naman dito ah, okay?
Oo, oo.
Ang gusto ko lang yung nirespeto. Anyway, baba na ko.
Hindi mas...
Sige, bye-bye. Thank you, Aristopra.
Bye-bye.
Sige, bye-bye. Ingat, ingat.